Ha?
Hindi na tayo inom ng ulan.
Hindi na.
Totoo ba andito daw si GELO?
Ba't ba madaling-madali ka?
Andito daw si GELO.
Oo, nandito.
Ano sasabi mo?
Bumalik ako kasi na- sabi niyo nandito daw si GELO eh.
Totoo, chick. Chick, totoo. Maniwala ka.
Uy! Ikaw, nagbibigay ka na naman ng maling impormasyon, ha?
Anong nagbibigay?
Eh, wala nga dito si GELO. Nasaan dito si GELO?
Pero kasi na, pamilyar yung jersey, yung lakad ni GELO. Pamilyar na pamilyar.
Andyan daw si... Sabi mo nga eh, di ba?
Oo.
Wala, wala dito. Tsaka ano naman kung nandito si GELO?
Nandyan si GELO. Mara-
Nasa probinsya na si GELO. Uy!
Na, nakita, nakita ko rin yung video mo kuya eh. Nandito si GELO.
Wala nga si GELO! Uy, na...
Chick, ikaw tatanungin ko ah. Ayaw maniwala kasi nito. Ikaw ang tatanungin ko.
Si GELO yun, Kuya Bert eh.
Oh. Ang tagal naman nito oh. Uy, bibili pa tayo.
Ah!
Bibili pa tayong tubig.
Teka lang, nakikita mo umuulan pa, di ba?
Puti kahapon pa tayo walang tubig eh. Anong iinumin natin?
Ito, ulan.
Ulan.
Tsaka teka lang, wag ka muna magmadali. Nag-enjoy pa ako maligo. Eh. Ah!
Nauuhaw na kasi ako, guys.
Uy!
Ang tagal mo kasi.
Akala mo, may pabili ka ng gamot eh, no?
Ang tagal mo eh.
Pag ikaw nagkasakit na naman sa utak, makakaligo mo ng ulan, ha?
<laughs>
Sabi mo maghintay ka eh.
ano ba? Ano na sa Alice?
Maghintay ka nga lang, nag-enjoy pa ako. Diyan ka lang, ha? Eh, ako muna yung mga tubig dito, ha?
Nauuhaw na yung tao eh.
Ako muna yung mga tubig dito.
Putik, hindi ninikal ko.
Maliligo lang ako, maliligo lang ako. Ligo lang ako, tas tara na, ha?
Oo. Ah, sige.
Okay.
So, ayun guys. Kasi nauuhaw na talaga ako, pero naliligo daw muna si kuya. Ay, maya na lang ulit.
Tara na.
Oo, tara na. Let's go.
Baka may sasakyan na naman, patanga-tanga na naman tayo, ha?
Oo nga eh. Kitang-kita sa side mirror ang...
Huwag ka na magturo, ha? Hindi tayo pupunta ng mall. Bibili na tayo tubig. Baka magturo ka na naman.
So ayun guys, pa ano na kami, papunta na kaming Vista kasi bibili kaming water.
Hirap naman talaga umano dito.
No? Ang hirap kasi ay inumin ng ulan. Iba yung lasa, hindi siya lasang mineral.
Chill ka lang kasi. Eh, Hindi naman. Baka tayong ano eh.
Oh, ang ang seatbelt name mo ha.
Oo, oh, makakalimutan ko si Reyna.
Wala talaga, sabi ko sa seminar na lang kita eh.
Sige na.
So ayun guys, sige mamaya na lang ulit at ayun o, ang lakas ng ulan.
Paalam ka na.
Ang lakas ng ulan pero yan, go pa rin tayo. Tingnan niyo yung ulan oh. So mamaya na lang. Pew! <laughs> Uy, kaya sa gagi ka sa gagi ba ako yun? <laughs> Ay, parang tanga. So ayun guys, nandito kami.
Lang.
<laughs> Nakakaya ako. Guys, nandito kami sa Vista kasi bibili nga kami ng ng tubig, no? Bili kami ng tubig. So, ayun, yun, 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 yun. Ayan, sama kayo sa ano namin, guys. Ayan, sama kayo sa aming adventure.
Ito ang tubig namin, ha?
Iiwanan lang yan dito? Iiwanan lang yan?
Oh, iwanan, tapos kukuha tayo tatlo. Ito yung tubig namin, guys, Wilkins. Hindi kami nagtutubig ng ano kasi
Yeah, Wilkin.
Ang tatay si Baste.
Nagkakasakit. Nagtatay yung anak ko sa tubig na mineral doon sa amin.
Hmm.
Kaya, pat, Oo, legit Wilkins na.
Kailangan legit talagang Wilkins, no?
Ayaw na namin ng ano, medyo pricey lang talaga pero kaysa naman yung buhay yung kapalit, di ba?
Legit Wilkins lang. I'm scared.
Dito na tayo.
Oo. Mm. So ayun guys, ah
Uy, tumulong ka muna dito, video ka.
Oo nga, ito na nga eh. So ayun guys, tutulong muna ako kasi galit na naman. Psh.
Ah! Ang bigat!
Putragis na yan.
Yan! Sa wakas, may tubig na din! Baka inom na.
Hindi na tayo inom ng ulan, hindi na tayo inom ng ulan.
Ha?
Hindi na tayo inom ng ulan.
Hindi na.
Totoo ba andito daw si GELO?
Ba't ba madaling madali ka?
Andito daw si GELO.
Oo, nandito.
Sasabi mo, Uy!
Nakita ko.
Pinagsasabi mo, Bert, na nandito? Wala.
Totoo.
Ano ka?
Bumalik ako kasi na- sabi niyo nandito daw si GELO eh.
Totoo, chick. Chick, totoo. Maniwala ka.
Uy! Ikaw, nagbibigay ka na naman ng maling impormasyon, ha?
Anong nagbibigay?
Eh, wala nga dito si GELO. Nasaan dito si GELO? Oh.
Hindi, chick, pero ito, chick ah. Hindi naman ako sigurado talaga. Pero kasi naka, pamilyar yung jersey, yung lakad ni GELO. Pamilyar na pamilyar.
Andyan daw si... Sabi mo nga eh, di ba?
Oo.
Wala, wala dito. Tsaka ano naman kung nandito si GELO?
<laughs> Hindi.
Wala nga dito, wala, wala.
Hindi. Hindi, wag niyo akong biruin. Na, nakita
Hindi nga.
Wala nga dito.
Shh, man, man, manahimik ka muna. Nandyan si GELO. Mara
Nasa probinsya na si GELO. Uy!
na, nakita, nakita ko rin yung video mo, kuya eh. Nandito si GELO.
Wala nga si GELO. Uy, na...
Chick, ikaw tatanungin ko ah. Ayaw maniwala kasi nito. Ikaw ang tatanungin ko.
Si GELO yun, Kuya Bert eh.
Oo.
Hindi nga, nag- naka-video call ko si GELO, di ba?
Oo. Matagal niya nang nakasama si GELO.
Pero naka-video call ko si GELO.
Matagal niya na nakasama si GELO. Si GELO hindi.
Pero naka-video call... Hindi.
Halata, kita-kita sa ah, buhok niya eh, sa likod ng buhok eh.
Hindi!
Oh, di ba? Si GELO nga yun, kuya.
Hindi nga si GELO yun.
Bakit ba ayaw mo kasing maniwala?
Kuya, ilabas niyo na kasi yung, yun ang, ano.
Naniwa... Na, naniwala! Naniwala ka naman dito, totoo ka din. Si GELO nga nandun sa kanila, di ba? Nakita mo, nag-video call kami. Ikaw din mismo.
Oo.
O, i-video call natin ngayon.
Saksing buhay.
O, ano? I-video call natin ngayon, ano?
Tigilan nyo na yan, tigilan nyo na. Iniistorbo nyo yung
Hindi, wag na.
Hindi, bakit niyo kasi tinatago?
tao. Ano tatago sa namin?
Huy!
GELO! GELO!
<laughs> wala.
Hindi ako nakikipagbiruan.
Hindi, chick. Hindi, wala
Hindi ako
Ang kulit ng putik.
dito. Chick, hindi.
nakikipagbiruan eh.
Ito ah. Ito. Hindi pa naman ako sigurado. Pero feeling ko nandito talaga si GELO. Malapit lang si GELO.
Wala nga dito. Mali ang mga impormasyon nyo. Ako nandito. Ang lakas-lakas ng ulan, oh.
Ewan ko sa inyo. Nakakainis kayo.
Ikaw, ayusin mo na lang yung ano dyan. Hindi yung...
O bakit parang...
Pati yung kapatid mo naniniwala sa'yo, eh.
O bakit parang ako pa may mali?
Ang laki, eh. Na.
Oh my glove!
Umikot pa ako sa ulan para bumalik dito. Tapos ganyan lang pala.
Tek na yan ako pa. <laughs> Hindi naman ako sigurado pero i-ano ko sa'yo.
Tama na, tama na.
Ay, naku po, nagalit.
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers.
At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!